What's up, mga chong? For today's video, may na-discover na naman ako na masarap na kainan. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Nandito nga pala ako ngayon sa may Taytay Rizal para subukan ang pinagmamalaki nilang burger for only 25 pesos at pwede mo nang matikman ang juicy at napakasarap na burger nila. Dito lang yan sa may Burger Garage located sa Meadows Viewplane, Elwood Street. Ito nga pala yung Facebook page nila at ito rin yung menu nila. I-post nyo na lang para makita nyo lahat. 9 years na nga pala silang nagtitinda ng burger dito at everyday nakakaubos sila ng 40 to 50 burgers. So tikman na yan. Let's go!
Nandito kami ngayon sa Burger Garage. Subukan natin yung isa sa mga best seller nila. Anong name nito ate? Buddies.
Goodies.
Goodies. Goodies.
Ate, this burger.
Try natin.
Oo.
Sarap. For 60 pesos, ganito na yung burger mo. Ang laki. Grabe. Sarap, tumutulo ko. Sobrang juicy. Ang laki pa ng patty nila.
Dungis mo kumain. Sarap yarn.
Sarap. Dito lang to sa may Taytay ah. Sa pupunta kayo ah. Ito yung kamay ko, ang dumi na. Baby girl, masarap.
Sarap.
Sarap. Ano masasabi mo?
Sarap. Sarap siya.
Sarap.
Sarap. Sarap.
Babalik-balikan.
Yes.
Wow. Pataba. Power.
Kung i-rate natin to mga pre, 9 out of 10 sa atin yan. So ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito at subukan nyo na ang pinakamasarap at pinakamurang burger dito sa may Taytay Rizal. At kung may gusto kayong ipa-vlog, comment nyo lang sa comment section and don't forget to like and subscribe. Bye-bye!